Naisip mo ba kung bakit ang mga eroplano ay naglalagay ng milyon-milyong galon ng gasolina sa mga mukhang manipis na pakpak nila? Mukhang mapanganib, di ba? Ngunit sa totoo lang, ang mga pakpak ay isa sa pinakamalakas na bahagi ng isang jet. Hindi lang sila mga metal na sheet. Sa loob, daan-daang buto at tuwid na bahagi ang bumubuo ng matibay na kalansay na gawa sa bakal. Ang isang pakpak ng Boeing 777 ay kayang hawakan ang higit sa 660,000 pounds na puwersa. Ang pag-iimbak ng gasolina doon ay hindi lang tungkol sa pagtitipid ng espasyo. Kapag lumilipad ang eroplano, ang lift, puwersang nagpapataas, ay ibinabaluktot ang mga pakpak pataas, habang ang bigat ng gasolina ay tinutulak silang pababa. Ang mga puwersang ito ay nagbabawas ng isa't isa, pinabawasan ang stress at pinapahabang buhay ng mga pakpak. Kapag mabilis na lumilipad ang eroplano, umiinit ang mga pakpak, at ang gasolinang dumadaloy sa loob ay naging parang likidong pampalamig na nagdadala ng init palayo. Kung may emergency landing at ang eroplano ay napakalakas, maaring ibuhos ng mga piloto ang gasolina mula sa mga pakpak para gawing mas magaan ang bigat at protektahan ang landing gear. Ang ilang malaking jet ay naglalagay pa ng gasolina sa dulo ng pakpak. Binabago nito ang daloy ng hangin at binabawasan ang mga spiral na puting alon sa likod ng eroplano. Kaya ang mga pakpak ay hindi lang mga tangke ng gasolina, silang lahat ay istrukturang sumusuporta, sistema ng pampalamig, at mga kagamitang aerodynamic sa iisang bagay. Iyan ang kagandahan ng aviation. Ang pinakasimpleng disenyo ay nagtatago ng pinakamatalinong inhenyeriya.